Good morning mga kasibat, good morning. Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kasibat, no? Alright, mga kasibat, uh, nakita nyo naman yung mga last post ko, naglalaro tayo ng basketball, no? Uh, nakasali tayo sa liga ng uh, Move It. Kaya ito, meron kami schedule ngayon dito sa Gameville, dito sa Mandaluyong. Ito yung dating uh, Gold's Gym na pinaglaruan din namin dati na sa liga ng Grab. Uh, malaki na ang pinagbago nito. Uh, talagang uh, full renovation ang ginawa. Ayan, kung makikita nyo, papakita ko sa inyo, isa-isay natin. At uh, yun, good morning pala sa inyo mga kasibat. Uh, watch nyo tong video na to para makita nyo, dito kayo makapagpa-schedule ng mga laro nyo dahil napakaganda. Sobra. Alright? Tignan nyo yung court, napakaganda. Alright, dito tayo sa Gameville. Ayan, makikita nyo, napakaganda ng court dito mga kasibat. Ayan, Gameville Ball. Ayan, sobrang ganda. Napakahusay ng gumawa nito. Ayan oh, nakita nyo naman yung court. Standard yan mga kasibat. Ayan, kung makikita nyo, meron dito mga palaruan ng ping pong, tennis, ayan, badminton, meron dyan. Ito yung Gameville na court, papakita ko sa inyo. Ayan. Napakaganda. Dati ito yung Gold's Gym eh. Dati naglalaro na ako dito. Ang ganda ng court. Standard. Ayan. Ballpark. Ayan, kung makikita nyo. Gameville. Tsaka hindi lang ano rito, hindi lang uh, basketball court. Marami kayong makikita dito na pwede nyong gawin. Ayan, oh, napakaganda ng tabla. Sobra. Ayan. Ito, Gameville. Ayan. Makikita nyo, meron din mga gym dito oh, sa loob oh. Ayan. Yung mga mahilig mag-gym, pwede rin kayo dito. May bayad din siguro dito ang uh, uh, pot session. Ayan, makikita nyo. Ayan oh. Diba? Marami kayong pwedeng gawin dito. Ayan, tapos punta lang kayo sa website nila. Ito yung website, pakita ko. Gameville Sportswear. Ayan. Makikita nyo naman. Napakaganda talaga ng court. Ayan oh. Ito yung sinasabi ko na tennis, may mga badminton. Ayan oh. At dito po ito yung committee. Ayan. Tapos sa, sa taas, sa second floor, dyan naman yung mga ano, yung mga tumatakbo-takbo. Tumatakbo-takbo. Ayan. Ayan, makikita nyo. Napakahusay talaga dito. Tapos yan, ito yung sa tennis.
Yan yung tennis, yan. Tapos ito naman yung C R. Pakita ko yung C R. Napakaganda ng C R. Elegant C R. Ayan, oh. Napakahusay. Hello. Hi. Ayan. Ayun mga kasibat, nakita nyo na kung gaano kaganda itong game ball bill na to. Itong napakagandang court na to. Alright, puntahan nyo lang dito yan sa may Mandaluyong, yung dating Gold's Gym. Alright, tapat ito ng uh, T V five. Ayan. Alright, maraming maraming salamat sa inyo mga kasibat. Sana uh, natuwa kayo sa video ko, no? Maraming maraming salamat. Alright, power! Ingat kayo. May laro kami mamaya. Sana manalo kami.